Sa simula ng pelikula, ipinapakita ang grupo ng mga sundalo na abala sa masusing pagsasanay. Isa sa kanila si Michael, isang makisig at matapang na lalaki. Kamakailan lamang, inialay ni Michael ang isang singsing sa kanyang minamahal na si Abby, na buong puso namang tinanggap ng dalaga. Dahil sa tagpong iyon, mas lumino ang kanilang mga pangarap para sa kinabukasan. Ngunit kinabukasan, isang nakakagulat na balita ang dumating: ang kanyang ama, si Roldan, ay isinugod sa ospital dahil sa seryosong kalagayan sa kalusugan. Matagal nang malamig ang ugnayan nila bilang mag-ama simula nang pumanaw ang ina ni Michael. Sa tulong ng mahinahong payo ni Abby, unti-unting nabuksan ang damdamin ni Michael. Kaya't nagpasya siyang puntahan ang ama sa ospital upang alamin ang kalagayan nito. Makalipas ang ilang araw, bumalik si Michael sa dati nilang bahay. Magkasama nila ni Abby ang tumulong sa pag-aalaga kay Roldan sa kanyang paggaling. Isang umaga, napansin ni Roldan na tahimik ang kanyang anak. Nilapitan niya ito at mapagkumbabang humingi ng tawad sa lahat ng kanyang pagkukulang noong nakaraan, umaasang maibabalik pa ang tiwala ni Michael. Hindi napigilan ni Michael ang kanyang damdamin at buong puso niyang tinanggap ang paghingi ng tawad ng kanyang ama. Sa kanilang pagyakap, muling bumalik ang init sa kanilang tahanan. Unti-unting napawi ang sakit ng nakaraan at muling umusbong ang malasakit at pagpapatawad sa pamilya. Pagkalipas ng ilang panahon, si Michael at ang kanyang mga kasamahan sa tropa ay nabigyan ng isang kritikal na misyon, dakpin ang isang mapanganib na kriminal. Bago sila umalis, pinaalalahanan sila ng kanilang opisyal na maglaan ng oras para sa pamilya at magpaalam ng maayos. Pag-uwi ni Michael, ibinalita niya kina Abby at Roldan ang misyon. Nabigla ang dalawa at bakas sa mukha ang pag-aalala. Hiniling ni Michael kay Abby na samahan at alagaan ang kanyang ama habang siya ay nasa tungkulin. Ibinigay naman ni Abby pabalik ang singsing, at sinabi na kung makabalik si Michael ng ligtas at maibalik ang singsing, handa na siyang makasama ito habang buhay. Sa pagkakarinig nito, bumulwak ang emosyon at nauwi sa isang matinding sandali kung saan sila ay nag-jackstone. Kinabukasan, tumulak si Michael sa kanyang misyon bilang sundalo. Naiwan naman si Abby sa bahay kasama si Roldan. Isang araw, dumating si Therese, isang babaeng kasosyo ni Roldan sa negosyo, upang makipag-usap tungkol sa isang proyekto. Ngunit sa kalaunan, nalaman natin na may mas personal pala siyang motibo, ang makipag-jackstone kay Roldan. Ang lupit mo talaga, Roldan. Habang si Abby naman ay abala sa kanyang trabaho bilang isang healthcare worker sa isang kilalang pribadong ospital, napansin niyang may katrabahong nagpapakita ng interes sa kanya.
Maayos niyang ipinaunawa na siya ay engaged na at nakatakdang magpakasal, kaya hindi na siya bukas sa ibang relasyon. Samantala, habang nagpapahinga ang grupo ni Michael, isang batang naglolako ng suman ang lumapit. Sa awa, binili ni Michael ang lahat ng paninda upang makauwi na ang bata. Dumating ang ama ng bata at nagpasalamat sa kabutihan ni Michael. Nangako ito na balang araw ay ibabalik ang kabutihan. Sa kabilang dako, masayang nagsasalo ng agahan sina Abby at Roldan. Habang tumatagal, mas naging malapit sila sa isa't isa at unti-unti nilang nabuo ang isang mas personal at mas malalim na ugnayan. Ilang araw matapos umalis si Michael para sa isang mapanganib na misyon, sinalakay ng mga kalaban ang kanilang grupo. Mabilis na kumalat ang balita, nasawi raw si Michael kasama ang buong unit niya sa engkwentro. Lubos ang pagdadalamhati nina Roldan at Abby. Dahil hindi na-recover ang katawan ni Michael, hindi rin naisagawa ang kanyang huling pamamaalam. Labis itong ikinalungkot ni Abby, kaya't nagpasya siyang umalis sa bahay ni Roldan upang makaiwas sa sakit. Ngunit pinigilan siya ni Roldan. Hindi niya kayang hayaang mag-isa si Abby sa gitna ng matinding lungkot. Kaya't nanatili si Abby, ngunit siya'y naging tahimik, malungkot, at madalas nalulunod sa alak. Isang gabi, lasing na lasing si Abby. Sa kanyang kalituhan, napagkamalan niya si Roldan bilang si Michael at sinubukang lapitan ito. Agad namang umiwas si Roldan at lumabas ng silid upang hindi magkamali ng hakbang. Kinabukasan, humingi ng paumanhin si Abby. Ipinaliwanag ni Roldan na nauunawaan niya ang pinagdaraanan nito, at sinabing, darating din ang panahon na magiging maayos ang lahat. Habang lumilipas ang mga araw, unti-unting naging malapit ang loob nila sa isa't isa. Inalagaan ni Roldan si Abby na parang sariling anak. Habang tumatagal, mas naging malapit sila sa isa't isa at unti-unti nilang nabuo ang isang mas personal at mas malalim na ugnayan. Isang araw, dumating ang balitang hindi inaasahan, buhay pa pala si Michael at nagpapagaling sa ospital. Naramdaman nina Abby at Roldan ang magkahalong tuwa at kaba. Masaya sila sa kaligtasan ni Michael ngunit nag-aalala sa magiging epekto nito sa kasalukuyang sitwasyon nila. Bagamat nakaligtas si Michael, iniwan sa kanya ng misyon ang matinding emosyonal na pinsala. Habang nag-aalmusal, bigla niyang naalala ang mga trahedyang pinagdaanan, kaya nauwi ito sa tensyonado at delikadong tagpo. Samantala, si Therese ay unti-unting nakakaramdam ng selos sa paglamig ng pakikitungo sa kanya ni Roldan. Sa kanyang pagnanais na gumanti, sinubukan niyang lasunin ang isipan ni Michael sa pamamagitan ng pagbibintang na may ibang lalaki si Abby. Dahil sa emosyonal na kalagayan ni Michael, hindi niya ito natanggap ng maayos. Nawalan siya ng kontrol at pinagbantaan ang ilang katrabaho ni Abby habang may hawak na baril.
Sa isang gabing tahimik, nagkausap sina Abby at Roldan. Buong tapang na inamin ni Abby ang kanyang tunay na damdamin, na simula nang mawala si Michael, unti-unti na siyang nahulog kay Roldan. Ramdam niya na matagal na rin itong may puwang sa kanyang puso, lalo na ngayong tila hindi na maibabalik ang dati kay Michael. Pagkaraan ng ilang sandali, muling nagkaroon ng pagkakataon sina Abby at Roldan na mag-jackstone. Ngunit sa hindi inaasahang sandali, dumating si Michael. Nagdahilan ang dalawa na balak nilang magbakasyon na tatlo. Kinagabihan, habang nagkakainan, biglang itinutok ni Michael ang baril kina Abby at Roldan. Nalaman natin na nakita niya ang ginawa ng dalawa. Binalot siya ng matinding sakit at halos gusto na niyang barilin ang sarili, ngunit hindi na ipinakita ang eksenang ito. Lumipas ang panahon. Namuhay ang tatlo ng magkakahiwalay. Isang araw, dumalaw si Roldan sa bahay ni Michael at iniabot ang isang liham mula kay Abby. Habang umiiyak, binasa ito ni Michael. Nakasaad dito ang taos-pusong paghingi ng tawad ni Abby at ilang mga salitang nagsisilbing gabay at paalala. Nagtatapos ang pelikula sa pagdalaw ni Michael kay Roldan sa ospital.